So, good morning, mga KALABZ! Happy Sunday! So, naa ta sa San Vicente area day, mga KALABZ, no? Kay schedule na po diri aron magsabwag ta og similya. So, uh, two one six ni siya nga similya, mga KALABZ, pero dili ni siya kuan, dili, wala naman siya ginasimilya ka wala na naapil sa amoang area. So, kana siya, o di ba? So kay nanglihok naman ato mga silingan diri, mga KALABZ, so kinahanglan pud maglihok na pud ta para dili pud ta maiwit kay kuan man gud na siya, mga KALABZ, pag maiwit pud ta luoy kay ta, unya mauna pud ta luoy kay pud ta kay sa mga mananap ba. So yan, sayo pa kay mi ganina kay para makasimba pud ta kay Domingo biya ron, no. Unya kay basta manurok na man gud ang kuan niya, schedule na niya, mga KALABZ, so dili pud siya pwede paugmaan kay madaot atong similya ana. So ingana siya, basta magkuan na ta og similya, unya mao na jud ang iyang tigsabwag, isabwag na gyud nato siya. So mao na siya nga nagsayo ra ta. Unya ako jud pag-ampo nga Lord, i-bless jud ni ang among seeds nga mutubo jud ni og mudaghan jud ni siya, maabot ang harvest sa pag-transfer pud ani Lord, nga ikaw pud maga-bless. So nga na siya, mga KALABZ, nga kinahanglan mag-pray pud ta sa ato ang pag-farm kay ang Ginoo ra ba gyud ang nasayod sa tanan, no, kung unsa ang iyang ihatag sa atoa, dako ba o gamay. So yan, laban lang ta kauma. O yan, laban lang ta mga ka-farmers. Uh, every day na basta maadto kog farm o sa akong vlog, maingon jud ko laban lang ta mga ka-farmers. Unya kabalo jud ko nga makasabot jud ang mga farmers anang ano, sige ra ingog laban lang ta mga ka-farmers. Unya maingon jud ko kanunay happy farming kay mahimo ra gyapon tang malipayon luyo sa mga kana ganing kakapoy sa pag-uma. Happy farming gihapon ta kay I know one day uh, Ginoo ra jud magkuan ani ato ang kakapoy, o di ba? I-bless ra jud ta ni Lord basta maningkamot ra gyud ta, mga loves. So mana siya, pinakauna jud namo nga area nga nasabwagan is San Vicente area. So mana siya nga nag-unay, o nga na jud na, basta tag-iya ka mag-unay-unay gyud ta kay para dako atong harvest, kay basta ang imong kamot jud ang mag-una diya sa imong pag-uma, i-bless jud na siya ni Lord. So ayan si Kauma. Gamot ra diya pang suportahan ra ta ka diri <laughs> video. Bitaw, mga KALABZ, so ingana na siya sa usab sa mga kaubanan ng namo nga mga ka-farmers. Happy farming and laban lang ta kanunay, mga KALABZ kong ka-farmers. Si Kauma. So, sub happy Sunday and God bless us all.